Walang takyo. Bilihan pala ng bulaklak itong mayas sa mayas ba dito? Hello!
Good morning! Parang IKEA. Wow, ganda. Dito kami sa bilihan ng bulaklak.
Ito.
Ha?
Hindi yung bakit
Karito? Ay, tingnan mo, nag-alam na.
Ayun o, may isa doon sa labas. Ayun sa labas. Ay, pero wala siyang isang sa taas.
Alas 7 na.
Wala, wala.
Alarm ko 7.
Alarm 7.
Kasi yung ano, morning devotion. Di ba? Ang ganda ng bulaklak. Uy, ang ganda ng mga bulaklak. Ooh. Ganda. Ooh. Yun, oh, yun, alam mo yan, maganda yan, Pastora.
Ang dami kong ganyan sa Pilipinas.
Ay,
Lahat ng gilid ng bahay.
kasi dumadami yan eh.
Pag nagbubulaklak na, ang
Ay, ang bango pa. Pinag ano na nga ng asawa ko, yung tinatabas.
Sa bahay.
Ayun na. Ayun. Kinuha, kumuha na. <laughs>
Ganun pala ang ano nila, karito nila. Ay,
Eh, syempre, maramihan, Pastor. Eh.
ang ganda pala ng
Kami sa bilihan ng bulaklak. Ooh, orchids. So, ang ganda. Pati anthurium. Ang gaganda. Ooh. Beautiful. Wow. Ayun, oh. Ganda. Nako naman, ang gaganda dito ang bulaklak. Dito kami sa bilihan ng mga bulaklak kasi nga may kakasal. Wow! Wow! Pastora, oh. 290? Pastora, 290 ito?
Oo.
Sura, 290 yun. Oh, ang ganda. Gusto kong bumili. 290 lang. Hindi nga. 290 lang to. Bibilin ko na to isa. Pwede itanim yan? Ay, hindi pala to itanim. 290? Wala lang. Yan. Wow, ang gaganda ng mga bulaklak dito. Grabe, oh. Beautiful. Ang lasya, ang gaganda. 195. Marble 195. Alam mo, mura. Wow. Yun, oh. Ayun doon, oh. Grabe, ang dami. Mga roses. Asan na sila? Ayun na. Masok sila dun. Ooh, wow. Ooh, beautiful. Ang ganda ng mga orchids na nakaano na, oh. Wow. <laughs> Halang gaganda ng mga bulaklak dito. Grabe din, mamamangha ka. Ay, magkano naman yan?
Ano ba pala
Yung mga rosas doon na pula, tingnan mo ito, oh. Mm. Mamamangha ka, ang gaganda ng mga bulaklak. Grabe.
Yeah. Ito na yung dry siya, oh.
Wow, as in.
70 lang.
Kaya nga.
Anong pastor ang post niyo?
<laughs> Yung doon nga, pastor, yung million, to, ano lang, 290. Ito, oh, tingnan mo, gaganda. Magkano kaya yan, oh? Ang ganda. Ay siya, grabe.
And tulip pa.
Ang ganda-ganda, oh. Naka, ano pa?
Magkano budget natin ito? 150, no?
No, 100 mo naman pagkabit na.
<laughs>
Ano ba?
49 cents, 450.
Grabe, pastora, uy. Ah, tingnan mo, oh. Murahin mo yan.
675 lang yun, oh. Ito may mga
Oh.
Amiga.
ganito ako sa Pilipinas. No, ganito.
Mm.
Yung ganito, tubo-tubo lang sa ano.
Oo, sa gilid natin.
Digo, por favor, que no se graba porque hay precio que no te dejan grabar.
<laughs> Ano, pwede?
No.
Ah, bale. Presyo. Oh, beautiful. Beautiful.
Ang ganda. Ang gaganda. Oh, anahaw.
No.
<laughs> Kasi it's so beautiful.
Sumisingit mo ko dyan.
Bueno, ya ahí se calcula.
Ayan. Oh, super beautiful. Ang ganda. <laughs> Ang ganda naman kasi hindi mapipigilan yung <laughs>
Dali,
ang mga magagandang basura.
selfie na tayo ah.
Oh, i-picturean ko na kayo, be.
Adi sana may
1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay.
Dali, pagsingit ka. Selfie din. Ito maganda oh.
Selfie.
Alangan naman ganyang karami iuuwi ko sa Pilipinas.
<laughs>
Pero magaan naman. Magbalik tayo doon. Kasama natin, nag-prisa na tayo. Malamig pala dito.
Oo, kasi kailangan.
Ganito yung mga namamatay na nasa prison. Ito maganda, mabango. Tingnan ko magkano. Huh?
Eh, kada isa na naman yan.
Magkano?
No?
Ilan?
Asing ko algo kung ano na.
Hindi algo ito. Yun yung Oo, mahal pala.
Hombre,
Tabi mo na dyan. Hindi, nakakarga na yan po.
Wow.
Ay, pala. Oh,
Pastora, oh. Tingnan mo, oh, ang dami.
Marami ka. Ito, nakabitin lang sa ganun lang.
At saka mas mura pala dito kaysa IKEA ka bibili. Di ba? Oh.
Ayan, yung ganito ang gusto.
Ito pala yung bilihan ng mga bulaklak eh. Ayun pa, oh. <laughs> Yes, yes, yes. Ang ganda ng mga bulaklak. Ito pala yung murang bilihan ng mga bulaklak. Mga pwedeng itatanim pasura. Di ba?
Ayan.
Oo, sus. Dito lang pala na mas mura. Ilan pa natin? Ito, aloe vera.
Baba mo ito.
Anong mga pinag-aargyuhan niyo dyan? <laughs> Ah.
Alam mo naman na ang mga taong kon. Mas maganda ito.
At least ito manatago.
Ilang ganyan?
Tatlo lang.
Ito naman dito na banda, mga plastic.
Ayan, sabi ko sa iyo.
Tapos yung mga lagayan ng mga, ayan o, mga glass.
Para sa kayo next wedding sa ito man
Yung doon na unang pinuntahan namin is mga ano sila, Asya buhay.
ayun, ay, dami sana.
Ito plastic pala. Paraga, plastic pala siya. Ito oh.
Ito yung sinasabi ng kanina.
Hindi.
Mga plastic naman dito.
Kasi yan, pag mahulog, basag.
<laughs>
Ayan, eh, kahit ibato mo yan. Pisahan mo yan kung gusto mo.
Yan, pag ibato mo yan, ano yan? Ah, bukol. <laughs>
Lagay mo saan.
Madami yung sa Divisoria? Oo, madami yun.
Magdivisoria ka na lang, Mastura, uy.
Doon nga ako.
Ito pala yung bilihan dito na parang warehouse siya.
Ito pa. O, 180?
Chan chararan, chan chararan, chan chan. Ang ganda.
Oo nga, wala kayong baon ng sungkong.
150.
Bato, basura, pumunta na lang tayong dagat.
Maliliit siya.
Pumunta ka na lang sa dagat.
Pupunta tayo ng...
Oo.
Ayan pala. Oo, maganda yan.
150.
150.
Yung kabila,
Madami ah. Ari isa, mas madami.
ibang kulay.
Oo.
Tapos yung isa ibang kulay naman.
Yeah, oh, yan. Oh. Sige, maglaro tayo bukas. Kasya na yan, ha?
Kasya na ba yan? Pito-pito? Hindi yan kasya.
Ang liliit.
Hindi yan kasya.
Hindi yan kasya.
Mas maganda yung isa.
Pito-pito kada ano eh, isa.
Ganda. Ibang ng magkakaiba ng kulay.
Ibang kulay man, pasura, parang nips.
Dapat yung isa, tapos
Yan na lang. Yan. Dalawahin mo. Uy, yung walang ano yan.
dalawa.
O, kasi para magkasya, sigurado.
Eh, kulay dilaw nga.
Parang durog na ba?
<laughs>
Gusto mong dumami, durog.
Nako, ayoko magtanim.
Ayun, oh,
Ayoko maglagay ng halamang plastic.
mahal, mahal lang ano. 27 na yung kalaki.
Oh, plastic man.
Buhay na buhay na, oh.
Tingin nga tayo ng Hindi, totoo yan.
Ay, hindi pala to plastic. Akala ko plastic.
Saan?
Totoo pala to.
Hindi.
Yeah. Oo, ito oh. Ito din, maganda rin to. Pero marami ka dyan, di ba, sa church?
Ah, dami na ako niyan. Papatubo na.
May buhay pala dito. Akala ko puro plastic. <laughs> Ah. Akala ko talaga puro plastic lang dito. Buhay, may buhay din pala.
Oh, yun.
Dito din, oh. Oh, buhay din pala dito. Green na green. Oh, hey. Hey, hey, hey. So guys, hanggang dyan lang. See you sa next video. Mega love shout out everyone. This MJ Traya's Vlogs account. Thank you so much guys. God bless. Bye.